Kalawang Patungong Tagumpay, ang makasaysayang panalo ng Team B-Works x Baklas Kabit sa Drag Race Pilipinas ni Homework and Friends Racing. Batangas Racing Circuit, Mayo 24, 2025. Mula sa maputik na lansangan ng Mindoro hanggang sa makintab na aspalto ng Batangas Racing Circuit, nagsulat ng kasaysayan ang Team B-Works x Baklas Kabit matapos tanghaling kampiyon sa dalawang stroke 59 Open sa Drag Race Pilipinas, isang pambansang kompetisyon sa larangan ng drag racing na ginanap nitong Mayo 23 hanggang 24, 2025. Ito ang unang tropeyo ng kampeonato para sa Mindoro sa isang drag race sa labas ng isla. Isang tagumpay na matagal nang pinapangarap, ngayon ay naging realidad. Ang puso ng tagumpay na ito ay si BJ Maiko Venus, isang heavyweight rider mula Mindoro na may pusong mas mabigat pa sa kanyang build. Pusong puno ng pangarap, tiyaga at determinasyon. Sa kabila ng limitadong gamit at simpleng motor na binansagang Kalawang, si BJ ay walang takot na hinarap ang pinakamagagaling sa bansa. Sa bawat rev ng makina, isinugal niya ang lahat, dala ang dangal ng kanyang bayan. Sa likod naman ng matagumpay na takbo ng Kalawang ay ang sakripisyo ni Angelo Ariola, ang tinig at inspirasyon ng buong koponan. Nang kapusin sa piyesa, isinakripisyo ni Angelo ang mga bahagi ng sarili niyang drag bike upang mapalakas si Kalawang. "Para sa Mindoro 'to, para sa lahat ng naniniwala sa atin," aniya. Isang simpleng kilos, ngunit may dalang napakalaking epekto. Nagbigay ito ng pag-asa at lakas ng loob sa buong team. At syempre, hindi kumpleto ang tagumpay kung wala si Balong, aka The Blacksmith's Son, isang beteranong mekaniko na kilala sa kalsada at karerahan ng Mindoro. Ang kanyang husay sa pag-tune at pagbuo ng makina ay bunga ng taong karanasan, pawis at dedikasyon. Sa tagumpay na ito, pinatunayan niyang ang talento ng lokal na mekaniko ay may lugar sa entabladong pambansa. Siya ay inspirasyon sa lahat ng batang mekaniko na nangangarap kahit walang malaking budget o kilalang pangalan.
Ang tagumpay ng Team B-Works x Baklas Kabit ay higit pa sa tropeyo. Ito ay simbolo ng paninindigan, pagkakaisa, at paniniwala sa sariling kakayahan sa isang sport na kadalasang pinangungunahan ng malalaking koponan at mamahaling kagamitan. Pinatunayan ng isang simpleng grupo mula Mindoro na ang puso ng isang kampeon ay hindi nasusukat sa laki ng motor, kundi sa bigat ng pangarap. Ngayon, bitbit nila ang unang tropeyo ng Mindoro mula sa BRC. Isang kasaysayang binuo hindi ng yaman, kundi ng tapang, sakripisyo at pagmamahal sa sariling bayan. At sa bawat pihit ng gulong, isang malinaw na mensahe ang kanilang iniwan. Mindoro is here. Mindoro is fast. Mindoro is champion.